Magandang gabi ho.
Magandang gabi naman.
Nandiyan ho ba si Hepe?
Andyan, sino po ba sila?
Ako si Kasimor.
Baba! Tara! Mga kasama, si Ka Josie. Tara!
Mrs. Matriano, kakausapin daw po kayo ni Sister. Mrs., natanggap na ho namin ang request ninyo para imbestigahan ang kaso ng asawa ninyo. Pero, sad to say, maliit lang ho kasi ang resources ng opisina nito eh. At ang hinahawakan namin mga human rights cases hanggat maaari, eh gaya lang ng mga nasa non-government agencies.
Anong ibig niyo sabihin, sister?
Kinalulungkot ko ho, Mrs. Matriano. Pero hindi talaga kami tumatanggap ng mga kaso ng sundalo.
Bakit ho hindi?
Yan ho ang patakaran ng opisina nito eh.
Bakit ho ganun, sister? Bakit kapag aktivista o rebelde ang nawawala, tinutorture o napapatay, kumikilos kayo? Bakit kapag militar? Hindi. Wala bang karapatang pantao ang mga militar?
Mrs. Matriano?
Nakikipaglaban din sila, sister. Pinahihirapan. Pinapatay. Ipinapain din nila ang buhay nila. May mga kamag-anak na silang nahihirapan ng loob. Asawang nabubiyuda. Mga anak na ulila. Tao rin ang mga sundalo, sister. Tao din sila!
Magandang gabi ho.
Magandang gabi naman.
Nandiyan ho ba si Hepe?
Andyan, sino po ba sila?
Ako si Kasimor.
Baba! Tara!
Mga kasama, si Ka Josie. Tara na!
Sino itong Casimo? At bakit hanggang ngayon wala pa tayong report tungkol sa kanya?
Wala sa dating intelligence file natin ang pangalan niya, sir. Maaaring galing siya sa ibang rehiyon.
Well, don't waste your time speculating. Move off your butts! Kailangan natin ng report tungkol sa kanya. Ano na lang nangyayari sa mga tauhan natin? Nagiging shooting ducks tayo ng mga rebelde? Ayusin niya, ha? At ipaalam sa lahat na magbibigay tayo ng incentive ng 10,000 piso sa sinong makakahuli o makapagtuturo sa kaso mo yan.
Masyadong nahuhulog ang loob ng anak ko sa'yo.
Bakit ayaw mo?
Nag-aalala lang ako. Ayoko masaktan siya kung sakaling
Sakaling ano?
hindi sigurado ang buhay natin. May presyo ang ulo mo. At sunod-sunod ang operasyon ng mga militar para mahuli ka.
Nakahanda ako sa anuman mangyayari.
Nag-aalala ako sa anak ko.
Ako, hindi mo naalala.